Parang may binibigay pa tayo magtulog dito. Tara, Lucky Boy, dali. Yun. Wala! Lucky Boy! Ah! Sige. Hindi na tayo sa kote. Diyan ka lang, Lucky Boy. Ha? Habol na ako. Uy! Wala! Sabi mo tayo sa kote! Ikaw! Lucky Boy, gising! Lucky Boy! Gising na. So what's up mga idol? So ayan po, magandang araw po sa ating lahat, no? So grabe po ang nangyari mga idol. So ngayong araw na to, na ano po natin si Lucky Boy kasi naputol po yung camera natin nung nakaraang araw po. So ngayon, naano natin si Lucky Boy, naorasyonan po natin. At medyo ano pa siya mga idol, himatay po siya ngayon at dadalhin ko po siya mga idol. So hindi na po ako nag-video kanina kasi po gumagawa po ako ng ganyan, no? Ayan. Diyan po natin ilalagay po si Lucky Boy para madala po natin siya kasi nahimatay po siya. Napakadelikado po dito mga idol at saka dala-dala ko po itong itak niya ngayon. So samahan niyo po ako ngayon, no? Sobrang napaka-creepy dito at nandun pa sa unahan si Lucky Boy kasi nahimatay po siya. Kukunin po natin ngayon. So abangan niyo po mga idol ang video na to, no, sa lahat po ng nanonood. So sana po at makaalis na kami dito kasi napakadelikado po. So samahan niyo po kami ngayon at naligtas na po natin si Lucky Boy ngayon at nabigyan po natin ng orasyon para mawala na yung masamang demonyo sa kanyang katawan. So yan po mga idol, samahan niyo kami. So ayan mga idol, yan po si Lucky Boy, nahimatay po siya kanina pa. So manmanan muna natin dito. Baka makita natin yung ano, yung albularyo na napakadelikado niya mga idol at nakawala siya. Yan po yung ginawa ko mga idol kanina pa. So hindi po ako nag-video kanina kasi ano eh, medyo mahirap kapag mag-video na may ginagawa. Yan po yung ginagawa ko kanina at ilalagay natin dyan si Lucky Boy para po maano natin, malipat na natin sa safety na lugar. So magmanman muna ako sandali mga idol dito sa area na to. Lucky Boy, dyan ka muna Lucky Boy ha. Alam ko na naririnig mo ko. Dyan ka lang. Manmanan ko muna dito, baka may mga kalaban dito. So yan mga idol.
So, sandali lang Lucky Boy, baka may makita tayo dito. So ayan mga idol, ako po ang naghawak sa camera ngayon ni Lucky Boy. Manmanan ko muna siya, baka may mga ano dito. Nahimatay kasi si Lucky Boy dito sa area na to. Yan o. Baka biglang sumugod yung kalaban ba. Uy, andun si Lucky Boy mga idol. Nahimatay siya. Baka biglang susugod yung ano, lalaki. So ayan. So medyo tahimik na po. Dapat po makuha natin si Lucky Boy para ano natin sa safety po na lugar. Dito ilalagay ko dito mga idol. Itong ano, camera. Lalagay po natin. Ayan. Lalagay po natin dito. Ayan. Nandun po si Lucky Boy sa may unahan. So pasensya na kayo mga idol ha. Pasensya na po kayo. Ayan. Ayan po si Lucky Boy. So ngayon kukunin ko na po si Lucky Boy.
Balo. Balo. Nandito siya, yung lalaki.
Di ta madugay siguro diri.
Tara, tara, tara. Tara, kaya ni mo?
Tara.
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 <laughs> Yan mga idol, medyo na ano, nawala sa sarili pa sila. Oh, Lina, kaya ni mo, kaya dali. Kaya na. Sige, sige. Ako bahala dyan sa likod. Dapat matandaan mo lahat na nangyari, Lucky Boy. Ha? Ang dumi-dumi muna, wala ka pang ligo. Ilang araw na. Ilang araw na yan. So yun mga idol. Sige, pahinga ka muna dyan. Oh, pahinga ka muna. Titignan ko muna dito sa likod.
Unsay kalaban nato?
Yung lalaki. Yung nahuli natin na lalaki ba, nakawala siya. At bigla kanyang sinabuyan yung langis niya at bigla kang sinaniban eh. Hindi mo ba alam yung nangyayari?
Ah, nakainumdum ako.
Ha?
Nakainumdum ako.
Alam mo na?
Oo.
Oo, kaya ngayon uwi tayo at baka makita tayo ng lalaki dito.
Kato di ay.
Oo. Uwi tayo ngayon. Buti na lang na ano pa kita eh. Nagamot pa kita, no? Buti na lang talaga mga idol, medyo na ano ko sa orasyon ko eh.
Ay, salamat.
Kaya medyo na ano si Lucky Boy ngayon. Oh.
Grabe akong gawa din ako eh.
Oh, wala ka pang ligo. Ilang araw na yan. Oh, sana yung isang buta mo nawala.
Wala ka ito.
Naiwan yata doon, Lucky Boy.
Sagdan na to.
Ha?
Sagdan na to.
Hayaan na natin yon.
Sana.
Ah, ayan mga idol. Kawawa naman po siya. So kami lang kasing dalawa, wala kaming ibang kasama.
Salamat sa Diyos dili oh.
Kaya ngayon nakahawak po ako ng ano natin.
Tara sa palibot.
Ha?
Sa palibot.
Nadri?
Pasig na alas palibot to.
Gani no? Nara diri ba?
Ayun, makasibat ta diri ah.
Gado kayo.
Makasibat ta.
Tara, tara. Dili ta magdugay diri. Delikado. Dito ta agi oh. Sige dito.
Tara.
Tara. Sige kay ako'y bahala diri. Ako ang bahala dito sa likod. Sige. Dali. Ayun, idol. Oo, parang lasing siya, Lucky Boy. Parang nahihilo pa siya. Pero okay na siya. Ano yun? Parang may mga tao dito, Lucky Boy, papunta dito. Bilisan natin. Dali. Takbo na. Diyan. Bilisan natin. Baka may mga tao pa dito. Ang dami nila. Yan mga idol, nakita na natin. Tara. Ah.